HANNAH Pangilinan, hindi na nga talaga napigilan, napakomento na nga sa post ng unreleased trailer ng DonBelle na Can't Buy Me Love, kung saan lahat nga ng mga naroon sa venue ay napawaw at napalakpak nga dahil sa ganda nito. Grabe naman talaga't kaabang-abang na ang nasabing teleserye na bibida sa primetime. Kaya naman, stay tuned lang tayo at abangan nga natin ang mga pasabog. Pero ito nga guys mismo ang pag-uusapan natin ngayon dahil itong kapatid ni Donny ay nagkomento na. Iba talaga sumuporta ang pamilya ni Donny Pangilinan at ni Belle, kung saan ay flex na flex nga silang dalawa. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media at ngayon ay nagtitrending na. Marami pa nga talagang pasabog ang dapat nating abangan ngayong araw dahil nga baka malaman na rin natin ang schedule nga ng kanilang mga mall shows.